Welcome back naman sa ating channel. So naman tayo si share sa inyo na X R one fifty. Ang problema ng X R one fifty yung may tagas. So ayan sir, napapansin nyo, sobrang tagas niya. Bali ang problema ng X R one fifty yung kanyang cam holder, bali loose thread. So bali nabili lang to ni sir na isang sikat na flip top. So ngayon makapakilala ko sa inyo yung dumayo sa atin para magpaparepair sa kanyang X R one fifty na si Tats Mevin. So ayan. Ayan si sir. Bali kahapon pa siya pumunta rito para ipa-repair yung kanyang Supremo ay X R one fifty. Sobra tayong busy, hindi natin nagawa. So ngayon bumalik sir maaga. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng mga ganitong problema sa loose thread sa may camshaft holder. Yung tangke, upuan, saka yung mga cover. So mamaya gagawa tayo ng sample kay Sir Tats.
Throw your hands up if you with it.
So yan guys, ito na yung X R one fifty ni sir. Nakalas na natin. Ang problema lang kasi sir dito sa kanyang X R one fifty, loose thread yun sa may camshaft holder sa may bandang ibabaw. So ang gagawin natin, check na rin natin yung isa kung ilan ba yung loose thread. Yun ang re-repair natin mga. So ayan, makapansin nyo. Kasi dinala kahapon ito ng kasa, pinalitan lang ng packing o-ring yung sa may head cover niya. So ganun pa rin, tumatagas pa rin yung oil sa kanyang makina. So kalasin ko muna mga cover niya para ma-check natin kung alin ba dito yung loose thread sa dalawa. Dito sa kabilang side sa may cover niya, napansin ko dito nagpalit na sila ng bolt. So kaya kita ko yung isang bolt dun sa may ano. Kunin mo nga yan, Lots. So yan, bali nakita natin yung original na bolt dito sa bandang gilid. Yung nagbukas tayo ng flarings, nakita natin yung stock. Hindi na tayo bibili ng bolt para dito sa kanyang loose thread. So ayan, ito na yung pinalit nila na bolt. Nagpalit lang sila na mas mahaba para kumapit lang. So hindi pa rin umubra mga kabuknoy. Tumatagas pa rin yung oil sa kanyang makina. Kahit bago na yung gasket, ganun pa rin. Naglalangis pa rin siya. So ayan, natanggal na natin yung bolt sa may cover. So sa kanya mga kabuknoy, yung unang ginawa para makabit lang yung bolt, naglagay lang sila ng guide. So ayan, saka sinalpakan ng tornilyo na mayroong teflon. So ito nang gagawin natin, bali dalawa na yung i-isliban natin sa kanyang camshaft holder. Babalik natin standard. So, tanggalin ko muna mga kabuknoy.
So yan guys, naluwagan na natin, natanggalan natin yung nut sa may cylinder head niya. Saka natin next yung cam holder na baklasin ay isliban natin. So yung share ko sa inyo kung paano mag-repair ng mga ganong problema sa ating mga motor na mga loose thread. Lalo na sa mga Supremo, X R one fifty, mas madalas masisira yung kanilang camshaft holder. So yan guys, bago tayo mag-sleeve, ang kailangan na gamitin natin na tornilyo yung three eight. So gagamit tayo ng three eight para doon sa ating sleeve, saka yung barina na three sixteen, saka yung eight millimeter. Ayan, gagamitin natin na barina, kailangan natin dun sa ating pag-sleeve. Ito naman yung ating five millimeter na barina, yung gagamitin naman natin dun sa ating lock para hindi sumama once na magbaklas tayo sa ating ginawang sleeve. Ang kailangan natin na gagamitin, saka yung hand tap na three eight. So gagawin natin, butasan muna natin ng three eight yung banda rito sa may camshaft holder na loose thread. So mga kabuknoy, saka natin lalagyan ng thread na three eight. Nabutasan natin ng eight millimeter. Guys, nalagyan na natin ng thread na three eight. I-next naman natin yung bolt. Ito yung gagamitin natin pang sleeve para dito sa kanyang camshaft. So yan guys, nalagyan na natin ng sleeve na three eight. I-next natin yung pang ano natin, yung pang lock natin dito sa ating sleeve, yung five thirty-two na barina, saka yung five millimeter na hand tap yung gagamitin natin. So yan, bali na grind na natin, butasan muna natin ng five millimeter. So yan guys, nabutasan na natin ng five millimeter. Yan, ito gagamitin natin, five millimeter.
Okay. So yan guys, saka natin bubutasan ng three sixteen. Ito yung panlas na barina na gagamitin natin para sa ating sleeve. So yan guys, ito na, napubutasan natin ng three sixteen. Ine-next naman natin yung hand tap natin na six millimeter. Ito na yung panglas na gagamitin natin na thread para dun sa kanyang bolt. So lagyan natin ng thread yan. So yan guys, nalagyan na natin ng thread na six millimeter. Try natin yung ginawa nating sleeve sa bolt na standard ng pang cover. So yan, suwabing-suwabe lang yung ikot ng thread natin. I-next natin ng kabila. So mga kabuknoy, linisin na natin yan. Saka natin babalik dun sa kanyang makina para matestingan natin kung may maglilik pa. So ugasan muna natin. So yan guys, naikabit na natin yung camshaft holder. So try natin paandarin yung makina niya mga kabuknoy. I-try mga lods, paandarin mga lods, start. So ayan, umandar na siya. So abangan na natin yung oil niya umakyat dito sa bandang ibabaw. Ayan. Ibig sabihin mga kabuks na pati na yung bomba niya ng oil, goods na rin. Patay mga lods. So yan guys, okay na yung ginawa natin na X R one fifty sa pagre-repair sa kanyang camshaft holder. Dahil umaandar na siya. Bali, pinapasabay na rin ni sir yung binaklas yung mga ano, mga accessories na mga ilaw kasi hindi naman siya gumagana. Pinasabay na rin baklasin yung mga ilaw. Ayan, okay na yung ano natin, yung sleeve na ginawa natin sa X R. So, shoutout muna kay sir.